Ayun, yung nahukain namin sa isang puno. May pitong kilo ho.
Good morning po mga kabiyahero. Nandito po tayo sa gubat at yun po mga kabiyahero. Uh, more exciting na, na naman po ang ating gagawin ito. At kaya po tayo nandito sa gubat, dito sa aking taniman, ay tayo po ay mag-harvest uli ng ating mga tinanim last nakaraang taniman. At ang ating pong haharvestin ngayon ay yung pong ating itinanim na gabi root crops mga kabiyahero. At bago po tayo mag-umpisa ay nais ko muna pong batiin ang aking mga kaibigan uh, sa pangunguna po ni Sir Nelson Bondad ng uh, U S A California at sa kanyang mga pamilya, sa kanyang mga anak, sa kanyang asawa. Uh, kumusta po kayo dyan at thank you, thank you po. At sa lahat po ng aking mga supporters ng Biyaherong Batangueno, sa aking viewers, subscribers, sa lahat po ng nagla-like, nagko-comment. Uh, maraming maraming salamat po. At doon po sa bagong nag-subscribe at sa hindi pa po nagsasubscribe, pakisubscribe, pakisubscribe po ng Biyaherong Batangueno. At pag napanood nyo po ang aking mga video ay marami po kayo matututunan. So yun po mga kabiyahero, ipagpatuloy na po natin ang ating topic na pag-harvest ng ating taro root crops. So mga kabiyahero, marami po tayong kasama at tayo po ay may kinuhang tao. At nandun pa po sa ating dampa at sila po ay nagpe-prepare ng kanilang mga gamit. So sila po ay parating na mga kabiyahero. Kaya pakiantabay lang mga kabiyahero. So mga kabiyahero, dito sa akin natatayuan kong ito ay dito po, narito po ang ating gabihan na ating haharvestin ngayon. At ito po, makikita niyo po mga kabiyahero, ito po ay gabing puti na ating, ating itinanim po last May. Sa madaling salita po, ito ay pumapatak na sa ten months. ten months old na po ang ating gabi root crops at makikita nyo po. At siya po ay naninilaw-nilaw na ang dahon. Uh, patunay po na siya po ay nalugot na. At yun nga po ang sabi ko lagi, pagka po siya ay nalugot na, ayun po ang time to harvest na mga kabiyahero. Simula po diyan, hanggang doon, doon po sa kabilang gulod. At sa kabilang gulod pa po, mayroon pa po doon. So yan po ay haharvestin na natin lahat ngayong linggong ito. At para po maibenta natin, madala natin sa merkado. At Pagdating po ng May, ay ito po ay itatanim na po uli natin. Ito po mga Ka-Biyahero ang ating, ma, ang ating mga katulong sa ating pag-harvest ng ating taro root crops. Uh, ito po si Michael, Michael the Great, si Harry Bong, at si Teddy Boy po na lagi po natin kasama. At medyo nakakasawa na po. <laughs> Hindi, joke lang po yon. At ito po ay lagi kong nakakasama sa aking hanap buhay. Kaya po ako po ay nagpapasalamat din sa kanya. Uh, sa walang sawang pagsama niya sa akin. Kahit po medyo minsan eh, nagkakaroon ng ika nga po ay misunderstanding, ay yun po, nagkakaunawaan po kami. So mga Ka-Biyahero, umpisahan na po natin ang ang pag-harvest ng ating taro root crops. At bago po makalimutan ni Biyaherong Batangueno, ay kasama nga pa pula, po pala natin si Biyahera.
Hello.
Okay. Isang puno mga Ka-Biyahero, ang lamon po ng ating gabi. Yan po. Ito na, pakita mo yung mga hukay mo.
Yan, ang dami.
Yan po, sa isang puno po ay nagkakalaman po siya ng isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Yan. O, mayroon pa po. Walo, siyam, siyam na piraso, siyam na piraso po mga Ka-Biyahero, isang puno. Sana po ay loobin ng Diyos na tayo po ay makarami. Nasa ganun po ay marami tayong maibenta sa ating dadalahang palengke. Ayan po mga Ka-Biyahero.
Nantay.
Nakakatuwa po. Wow. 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 Mga Ka-Biyahero, ang lalaki. Talagang napapanahon na po mga Ka-Biyahero ang pag-harvest ng ating gabi root crops. Siya po, kita nyo po, hindi na po maputi ang ano. Magulang na po talaga. Magulang na po talaga ang ating gabi. So mga Ka-Biyahero, doon po sa hindi po nakakaalam kung paano po mag-harvest ng, ng gabi ay napakasimple po lamang. At ito po ang pamamaraan nga ng aming pagtatanim ay pahiga. At yun po ay, ang purpose po noon ay para po madaling bunutin at hindi po tayo mahirapan. Ito po mga Ka-Biyahero, hindi pong panoorin ang aking ginagawa.
Po, simple lang po siyang harvestin. Yan, ganyan lang po. Po, kita na po agad natin ang laman. Ganyan po mga Ka-Biyahero, talaga pong kabit-kabit ang laman.
Yan, ang dami. Bisin mo.
Oh, kabit-kabit po ang laman, oh.
Yan, baka mawala ang laman.
Talagang nakakatuwa po pagka ang hinaharvest mo ay ang itinanim mo ay talagang napakalaman.
Oh, oh.
Yan po mga Ka-Biyahero, sinuko lang po.
Yan, dami.
At ang isang tip mga Ka-Biyahero para po mapaganda natin ang laman ng ating gabi root crops, para po siya ay maging matataba, ay kung saan po natin hinukay, ay doon po rin natin itatanim. Kumbaga po ito, for example po mga Ka-Biyahero, katulad po nito. Yan. Dito po natin siya hinukay. Yan, puputulin po lang natin ng ganyan. Tapos five inches. Uh, ang ating titirang katawan. Tapos ganito po ang sistema ng pagtatanim. Yan po. Kung saan po kayo nandoon, doon po ihaharap yung kanyang katawan. Yan, ganyan po. Yan po lagi kong sinasabi at ipinapaliwanag sa aking mga content, sa aking ibang mga video. Ay ganyan po ang sistema ng pagtatanim ng gabi root crops. Para po, pag ganyan po ang tayo, madaling bunutin, malaman siya, at hindi po nagiging habain ang laman at nagiging mataba po. At yung kung tawagin po sa amin ay mabuburok. Maburok po ang laman ng gabi. Kabit-kabit ang laman. Uy, kabit-kabit ang laman. Pagdating po sa palengke mga Ka-Biyahero, ay medyo mataas po ang demand pagka ganito po ang size ng ating gabi. Ito, ito po ang mabenta. Tsaka po yung malalaki. <clears throat> So ito pong maliliit na ganito, nabibenta naman po ito pero iba lang ang presyo mga Ka-Biyahero. So ayan po. Tuloy-tuloy na po tayo sa pag-harvest. Talaga pong nakaka-excite mga Ka-Biyahero. Hindi ko gusto.
<laughs> Wow! <laughs> Ang laki.
Pakita. Pakita ko mama.
<laughs> Ang haba, oh. Isa, dalawa. <laughs> Ano pa?
Bye-bye. Oh, tuwa. Ito, bye ah.
Ang laman?
<laughs> Nakakatuwa. Daming laman ah. Ito po ang kagandahan pagka po nasa dahilig ang ating gabihan. Ito po ang gustong-gusto ng gabi sa dahilig. Ibig sabihin po sa matarik. Gustong-gusto po ng gabi yan. Kailangan mo pong dami niyang ilalaman pagka nasa dahilig siya.
Wow, dami. Isa, dalawa, tatlo,
Ha, huwag niyo tatapasin ang C D ha.
apat, lima.
Dali, sila mo doon. Malamang ka dyan.
Oh, <laughs> ang lalaki. <laughs> Ang lalaki.
Woohoo! Kabit-kabit ang laman. Lalaki oh. Yes!
Yung pa kakabit.
Oh, daming laman.
Yung pa, yan, yan. Ya, ya. Bubunot. Ya, ba din muna.
Hmm? Anim. Ang laman. Talagang malaman. Hindi talagang ano. Talagang, talagang malaman.
Maganda nga pala pag mag...
Dapat kayo may bao, malalakit ang inyong kamay.
Hanap ko ang
Ang dami pang ulib.
Pareho, yung nahukay namin sa isang puno. May pitong kilo ho. Talagang swerte ho ang tanim ni Ka-Biyahero. Sarap pong maghukay. Sa bagay ho, alaga ho, alaga ho kasi ng tunay yung kanyang gabi, kaya ho ganito ang laman. Ni Biyaherong Batangueno. Kaya ho, sinisipag ho kayo maghukay. Sana ho makarami.
Salamat ho kay Biyaherong Batangueno at kahit ho saan, sinasama ho kami at kahit papano may konting kita, may pambiling bigas at diaper ng aking baby. Oh Salamat ho ng marami.
Tama na, tama na yun.
Sampung kilo ang laman, natira isa.
Babalikan ho.
Ay, ay, humukay na lang humukay din eh. Ay,
<laughs> Areho ang inuukay ng aking ama. Isang puno pa lang ho. Ang dami ng laman. May sampung kilo na ho. Eh, magtitira daw ho siya at babalikan.
oh, ang dami na oh.
Ay, ang dami pang ulay ito. Oh, timulo mo.
Ito na, ano? Tripod mo.
Kabit-kabit ay.
I-tripod ko na lang.
Nakakatuwa. Aray, ganun yung mga bilugan yan. Yan gagandahan ng putol. Bagay, kung hindi man maiwasan, walang problema. Nagagawan lang ng paraan. Timo, ang simpleng ano. Kahit po malalaki ang puno mga Ka-Biyahero, ay simple lang pong harvestin dahil nga po sa sistema ng ating pagtatanim na pahiga. Kaya yun po ang purpose, kaya po, kaya po pahiga ang ating pagtatanim ay para po madaling harvestin po. Uh, tinutuunan lang po natin at nabubungkal na po ang kanyang puno.
Ah, ang dami!
At uh, kitang-kita niyo naman po ang nagiging resulta ng kanyang laman. Si Biyahero po ito ang tuwa ay talagang kahit
Ah. Nakikibunot.
Tanggal ang pagod.
naman po ako.
<laughs> Uhuhuhuhu!
Nakakatanggal po talaga ng pagod, oh.
Uhuy!
Pangita po ang ating pinaghirapan na
Mapatingin. Ah. <laughs> Ang lalaki.
oh, Michael, ibabaliktad yung garnet. May naiiwanan sa ilalim.
Oo, hindi. Binabaliktad ko. Inaangat ko pa nga.
Kahit maliit, kuhanin nyo.
Hmm.
Ay, merienda na lang natin.
Sayang eh, pang merienda man lang natin.
Ilang araw tayo dito.
Hindi nyo kayang tatlong araw to.
Kuya Dulo, sa linggo ka na maghanda. Ito nga ito, isasama sa Laguna. Laguna.
So mga Ka-Biyahero, yung ang ating haharvestin ngayon ay lahat ay puti. Bali guys, ang ating ang aking nakatanim ditong gabi root crops ay tatlong variety. Itong yung San Fernando, na kung tawagin dito sa amin. Yung puti at saka yung pula. At saka po yung matingkad po ang halos itim na ang kulay niya na panglaing. So yung pong laman noon ay nabibenta din. Kaya mga Ka-Biyahero, tatlong variety po nakatanim na gabi dito sa aking area na ito.
So ayan po mga Ka-Biyahero. At sinasama na po natin ang pagtatabas, pag, paglilinis at pag, para po pagdating ng taniman ng May ay madali na po nating matatamnan uli ng ating gabi. At sa lahat ng mga O F W, uh, ako po ay nagpapasalamat sa inyo. Saan man pong sulok kayong ng mundo nandoon ay lagi po kayong mag-iingat. At huwag tumawa, huwag makalimot tumawag, dalangin sa ating Panginoong Diyos. So ayun po mga Ka-Biyahero, thank you, thank you po.
Kaya mga Ka-Biyahero, kayo po ay magtanim na rin ng gabi root crops at ito po ay low maintenance mga Ka-Biyahero. Huwag niyo lang pong pasusukalan. At kahit hindi po lagyan ng fertilizer, okay lang. Basta ang technique lang po dito ay huwag niyo pong hahayaang madamo mga Ka-Biyahero habang siya po ay maliliit pa. At lumaki ang kanyang mga uh, yung bunga mga Ka-Biyahero. Pagmasdan niyo po mga Ka-Biyahero, ang liit po ng puno ay talaga pong ang laman iyan damay. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Lima na po. Bukod pa po itong naiwan sa lupa. Oh. Anim, pito. Kaya unang-una po ay pasalamat tayo sa Poong Maykapal at binibigyan tayo ng lakas na makapagtanim ng mga ganitong halaman. Ito po ay malaking tulong at talaga pong nakakatulong sa ating pamilya na pangtustos sa kanilang pangangailangan. Kaya po ako po ay hindi po titigil hanggang kaya po ng ating katawan ay hindi po ako titigil ng pagtatanim ng mga ganitong root crops. Nakatulad nga po ng gabi at saka luya, ube. So yun po mga Ka-Biyahero, ang akin pong ube ay baka po hindi po muna ma-harvest ngayon. Oh At isasagad ko po sa two years ang aking ube para lalo po siyang lumaki ng lumaki.
Ano mo, nakuha ka?
Okay. At yung pong gabing pula ay hindi ko pa rin i-harvest ngayon. At iintayin ko rin po maka two years yon dahil yun po ang, ang maganda sa pula na dapat po siya ay makadalawang taon hanggang sa tatlong taon para makita po talaga natin ang quality ng gabing pula.
Nakita mo yung laman. Michael, pagtangan tuloy, i-ardin mo mang kaunti at sabi hindi masyadong kuha.
Yan po mga kabiyahero, uh, marami na po ulit tayong na-harvest na gabi. At yun nga po, ay pansamantala ko po munang puputulin ang ating video sa ngayon. At ito po ay maaari pong may part two, part three, hanggang part four pa po mga kabiyahero. Dahil ito po ay hindi, maaari po ito is mga isang linggo pong huhukayin namin itong aking gabihang ito. At ito po ay kailangang malahat na para yun nga, pagdating po ng taniman ay matanim na atin po uli matamnan. So mga kabiyahero, ako po ay lubos na nagpapasalamat sa pagtutok nyo sa mga video ni Biyaherong Batangueno. At sana po ang, ang mga susunod pang video ay panoorin din nyo po. At sinisigurado ko po sa inyo, hindi po kayo maboboring mga kabiyahero. At doon po sa lahat ng mga viewers, subscribers, sa nag-like, nag-comment, thank you, thank you po. At doon po sa hindi pa nagsasubscribe ay pakisearch lang po ang Biyaherong Batangueno. At pakisubscribe po at huwag pong kalimutan pindutin ang notification bell para sa updated ng ating mga video. So yun po, hanggang dito na lang muna po at maraming maraming salamat mga kabiyahero. At lagi po nating tatandaan na sa ating paglalakbay, Diyos ang patnubay.
Oh, I just gotta know. Will you be there forever?